Hindi ko lang po kami doon sa bundok.
Hindi, mali, mali.
Isang viralvideo ang nagpakita ng tensyon sa Rainbow eighty-nine Ecopark Camping and Trekking sa Tanay, Rizal, matapos sitihin at sapakin sa mukha ng staff ang isa sa grupo ng campers dahil sa kanyang sigaw at pagmumura sa bundok.
Ay, kuya, ba't nananakit kayo? Bakit po kayo nananakit?
Ayon sa biktima ng panununtok, sumigaw lamang siya bilang paglalabas ng kanyang sama ng loob dahil sa kanyang pinagdadaanang problema sa kanyang ex, na kadalasan talagang ginagawa sa bundok.
Bakit ganun, kuya? Sinipak niyo si ano? Kuya, ganyan po talaga ginagawa nila pag nagkakampi, naglalabas sila ng sama ng loob. Sige!
Nag-explain naman ang mga kasama ng broken-hearted camper na naglalabas lang ang kanilang kasamahan ng sama ng loob sa bundok at walang intensyon na murahin ang mga nakatira doon. Ngunit gumanti na rin ang nasapak ang broken-hearted camper sa staff at minura na ito ng tuluyan.
Wala siyang minumura.
"Nagbayad ako rito para sumigaw sa bundok na yan kasi may problema ako, tapos susuntukin mo ako," saad niya. Matapos ang insidente ay nagsumbong ang broken-hearted camper sa barangay at pulisya para i-report ang pangyayari. Sa naging ulat ng Frontline Pilipinas, sinabi ni Don Sau na kasama nito ang mga kaibigan niyang nagpunta sa camp, broken-hearted daw siya at medyo nakainom ng alak ngunit taliwas sa pag-aakala ng staff.
Hindi tiga dito.
Hindi niya ito minura. "Noong nagmumura po ako nagbibigay po ako ng pangalan, yun na po yung sa ex ko po yun," saad niya. Dahil raw sa pananapak ng staff sa kanya ay nagkaroon siya ng sugat at nagdugo rin ang kanyang ngipin. "Broken na ako, lalo pa akong na-broken, para akong na-double kill," say pa ng camper.
Ayan din. Nakuha ko naman yung pagsapak niya, okay lang. Nakuha ko.
Pahayag ng staff, may rules ang campsite, at dapat respetuhin ang iba pang campers na nagpapahinga, hindi tamang magmura ng malakas sa pampublikong lugar.
Ay, ate, ay, hindi kami matanda, oy.
Nung araw din iyon inaresto ang nasabing staff na nahaharap sa kasong slight physical injury. Ayon sa staff, sinite niya ang nasabing customer dahil nung umagang sumisigaw ito ay may iba pang campers ang natutulog pa.
Mother, wag na po. Baka maano po kayo. Sige po, kami na po, kami na po.
Bakit mo ako sinuntok? Bakit mo ako sinuntok? Sino wala sumuntok? Sino wala sumuntok sa ating dalawa?
Siya.
Hindi ko sisinuntok, sinabi ko.
Ay, kuya, nakuha ko sa video.
Naglabas naman ng official statement ang nasabing campsite. "Kami po ay humihingi ng pangunawa at paumanhin sa nangyaring insidente kasangkot ang isa namin staff at guest. Humihingi kami ng pangunawa sapagkat yun nagawa po ng isang staff at nangangahulugang magagawa na din ng lahat ng staff ng campsite.
Pero wala silang minumura.
Ang pangunawa pong hinihiling namin ay para po sa ibang staff na maayos pong nagtratrabaho at nabubuhay sa campsite na ito.
Kuya,
Makakaasa po kayo na ito ay pag-uukulan ng atensyon at hindi nahahayaang pang maulit muli. Maraming salamat po."
Dahil buksan mo to, panik. Buksan mo yung mapanood ko yung video, nakuha na ko ni. Ang ina niya.
Hindi na sa akin. Pag-akit pa lang siya sa akin.
Hindi, nakuha ko.
Sa akin.
Ano yan, ano yan, tama na to. Ano yun, i-report
I-report na lang sa police.
Ha? Ayan, Beshi, kuya, tingnan mo.
Si Tatay!
Kuya.
Aswang! Aswang si Itay!
Kung magbarangay, yari ka. May video ka eh.
Kuya, kuya, kuya. Okay na, okay na.
Tama yan, ginawa mo ha.
Mama, mother, okay na yun, okay na.
Tara na!
Okay na yun, okay na. Okay na, kuya.
Problema, kuya, yung kasama namin yung sinuntok. Ha? Mamaya kayo! Kasama namin?
Ano daw?
Huwag na, ayaw na, mother. Wala, hindi ka mananalo dyan, mother.
Maganda yan. Maganda yan. Tumawag kayo ng pulis.
Hindi maganda yan! Gusto namin yan!
Tama yan.
Hindi, tara na. Tara na. Mag-ano tayo ng pulis.
Tara na, tara na, kuya.
Let's go.
Kuya, pasensya na po. Sige na, sige na.
Hindi, dahil po nagreklamo, hindi lang, hindi lang nagreklamo sa inyo kasi
Hindi kasi kuya, pag, pag, opo, pag papapunta pa lang siya, nagmumura siya, bakit kailangan niyo kami murahin?
dito po,
Ginaganon niya kagad to. Wala, hindi po sila ang minumura. Ang minumura talaga niya yung kakilala niya.
Pangalan
Oo.
Jared, Jared. Pang...
Ah, sa akin, ah, sa akin lahat, ma.
Lahat nandito.
Lahat.
Lahat ay may video. Wala kayong pangalan ni name drop.
Wala talaga, kuya. Opo, wala, wala talaga.
Nag-usap pa kami na yun, ni Bossing yan, oh.
Oo.
Wala nandito, ma. Sinapak talaga niya.
Oo, rinig ko yun eh. Nandito. Siya yung unang nagmura eh.
Wala.
Hoy! Tandaan mo yung mukha to! Sinuntok mo ha! Tandaan mo! Putang ina mo, trabahador ka nandito! King ina ka! Wala silang video, wala silang cellphone. Ito ka!
Ay, may ebidensya tayo eh.
Tatawag silang pulis. Mas maganda. Kuya! Kuya, tumawag kayong pulis. Go!
I-check mo ngayon kung may damage dito. Wala namang
Kuya.
Sa videoan mo rin ba yung pag
Oo, be. Paakyat pala. Ang titignan mo na.
Tumawag kayo pulis ngayon!
Paakyat pa lang siya.
Putang ina mo!
Kuya, ayan na lang.
Okay na ina ka!
Matutulog ako. Biglang umano yung suntok.
Hindi, paakyat pa lang siya. Binidyo ko lang kasi pinahinto niya yung isa eh.
Subukan din natin.
Sinuntok mo ako.
Magpahinga ka.
Hindi mo ako kilala. Donna Besto! Check mo sa Facebook. Shai Carrasco.
Tumigil ka. Upo.
Kuya, kagabi nga po, binastos mo kami. Sorry po.
Diyos ko, lalaki.
Bakit? Huwag na kami paliwanag.
Okay na yan, kuya.
May laban tayo dito. Nabiktima ko sila.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Hindi, okay na po.
Okay na, okay na, okay na.
Hindi, yung pulis po. Sige, sige, laban po natin.
Kuya, tawag kayo ng pulis.
Laban, laban po natin.
Pa kayo kagabi, tumigil na kayo.
Laban na po. Kuya, kuya, hindi. Hindi.
Ay, bakit?
Hindi, kuya, rights namin to.
Karapatan namin yun.
No.
Ito naman.
No.
Ayoko magbayad kami rito.
Hindi, laban na po natin yan.
Okay lang.
Sige na po. May kampo po, di ba? May kampo. Laban nyo na po yun. Ito naman, oh.
Tawag kayo ng pulis.